Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bale, ang pag-uusapan naman natin ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay tungkol sa mga jinn, sa mga kapangyarihan o kakayahan ng jinn. At itong mga sasabihin ko ngayon ay karamihan ng nakalagay dito ay nakasulat sa libro ni Omar al-Ashqar na Alamul Jinn wa Shayatin, ang daigdig ng mga, mga jinn at ng mga demonyo. Pwede niyo itong i-download, available ito sa Arabic at saka sa English. Ang unang kapangyarihan ng jinn ay siyempre hindi sila hindi sila nakikita. Invisible sila, hindi sila nakikita sa kanilang original na anyo. Sinabi sa Surat Al-A'raf, Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Tunay na si Iblis ay nakikita niya kayo, pati ang kanyang mga kalahi ng mga jinn, samantalang hindi niyo sila nakikita. Katotohanan na ginawa namin na ang mga demonyo ay mga awliya, mga kaibigan o kapanalig na mga hindi naniniwala. Pangalawang kakayahan o kapangyarihan ng mga jinn ay napakabilis nila. Kung sa ano pa natin teleport, kung sa lingwahe pa natin ngayon, kaya nila mag-teleport, sobrang bilis. Kapanahon, nung kapanahonan ni Sulaiman alayhi salam, nadala ng jinn ang trono ni Bilqis mula sa Yemen papuntang Jerusalem ng napaka, napakabilis. Sinabi sa Quran, Suratun Naml, Qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Sabi ng Ifrit, ang Ifrit ay isang makapangyarihan na jinn. Sabi niya, aking dadalhin ito ang trono ni Bilqis sa iyo bago ka tumayo mula sa iyong kinauupuan. At katotohanan, ako ay sadyang malakas at mapagkakatiwalaan para sa mga gantong sa gayong tungkulin.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شرك ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. Sinabi ng kasama niya na maalam mula sa kasulatan, dadalhin ko ito, ang trono, sa iyo sa isang kisap mata lamang. Kaya ng kanyang makita, makita ni Sulaiman ito, inilagay sa kanyang harapan. Sabi ni Sulaiman, ito ay mula sa aking pagpapala, mula, ito ay mula sa pagpapala ng aking Panginoon, upang ako ay subukan kung ako ay magpapasalamat o hindi magpapasalamat. At sino man ang mag, mapagpasalamat ay kanyang, ang kanyang pagpapasalamat ay para lamang sa kapakanan ng kanyang sarili. At sino man ang walang pasasalamat, katotohanan, ang aking Panginoon ay mayaman at mapagpala. Pangatlong, pangatlong katangian o kapangyarihan ng jinn, nakarating sila sa kalawakan. Bago pa nakarating ang mga tao sa kalawakan, ang NASA, bago pa nakarating ang NASA sa kalawakan, ay nakarating na po ang maraming mga jinn sa kalawakan. At ito, ang dalil dito ay dito sa Suratul Jinn. Bakit pumupunta sa kalawakan ang mga jinn? Ang mga jinn ay pumupunta sa kalawakan para marinig nila kung ano ang kadar, ano ang itatakda ng Allah Ta'ala, ano ang tadhana ng Allah Ta'ala. Tapos yung mga maririnig nila na itatakda, itatadhana ng Allah Ta'ala, yun ay ibibigay nila sa mga mangkukulam at saka sa manghuhula. Pag nabigay nila iyong mga iyon sa manghuhula, doon naman maraming naliligaw na mga tao. Dahil maraming mga, yung mga tao na naliligaw, na pumupunta sa manghuhula, sila ay kafir din. Hmm. Laqad kafara min Sa, basta sinabi doon, sino man ang pumunta sa kafir, ay sino man ang pumunta sa manghuhula ay naging kafir bima unzila Muhammad. Kung ano man ang kung ano man ang pinababa sa Muhammad ay naging kafir sila sa kung ano man ang pinababa sa Muhammad. Ibig sabihin, ang Quran at Sunnah, naging kafir sila. Kaya yun ang gusto ng mga jinn, maging kafir ang mga tao, yung mga demonyo, yung mga syatin. Yun ang gusto ng mga jinn, mailigaw na mailigaw ang mga tao. So dito, sa Suratul Jinn, nakalagay dito, وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا. At katiyakan kami ang mga jinn ay humiling kami na marating namin ang kalangitan upang marinig namin ang mga sinasabi ng mga naninirahan doon. Subalit natagpuan namin ang kalangitan na punong-puno ng napakaraming anghel na binabantayan ito, na mayroon silang mga bulalakaw na nakakasunog na ipinambabato nila sa sino mang lalapit doon. وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا. At katiyakan, ginawa namin noon na magtungo sa mga lugar sa kalangitan upang makarinig kami ng mga balita roon. Subalit ngayon, ang sino mang magsikap na makarinig ng mga balita ay matatagpuan nila ang mga Naka, nakasusunog na bulalakaw na nakatambang sa, kani, sa kanya. Nasusunogin siya at papatayin siya. Ito yung tafsir. Nandito sa dalawang magkasunod na talatang ito ang pagpapawalang saysay sa mga inaangkin ng mga salamangkero at manghuhula na sila ay nag-aangkin ng kaalaman hinggil sa mga bagay na hindi nakikita, na nalilinlang nila ang mga mahihina ang kaisipan mula sa mga tao dahil sa kanilang kasinungalingan at pag-iimbento ng mga kwento. Bali, bago dumating ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ay ang, ang nangyayari, nakakapunta sila sa langit, yung mga jinn, mga syayatin, mga demonyo. Pero nakakapunta sila sa langit, nakakaupo pa nga sila, sabi dito sa aya. Pero nung dumating na ang Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinadala na ang sugo ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang nangyari, meron ng mga bulalakaw, meron ng apoy na ipinapatama sa kanila para hindi nila ma, hindi makumpleto ang pagkarinig nila sa mga bagay-bagay, mga tadhana sa kalangitan.
Pang-apat na kapangyarihan ng mga jinn ay meron silang iba't ibang trabaho o kakayahan. Sabi dito sa Suratul Saba, ya'malunahu ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa thamathila wa jifadin kal jawab wa qududir rasiyat i'malu ala Dawud syukra wa qalilun min ibadiy syakur. Gumagawa para sa kay Sulaiman ang mga jinn ng anuman na kanyang nais, mga bahay panalang, panalanginan at mga imahe na gawa sa tingga bilang palamuti at salamin, mga malalaking kawa na kasinlaki ng imbakan na pinala-, pinaglalagyan ng naipon ng mga tubig at mga malalaking lalag-, lagayan, kudur, mga kaldero na hindi nagagalaw sa mga kinalalagyan dahil sa laki nito. At aming sinabi, O pamilya ng Dawud, isagawa niyo ang pagpapasalamat sa Allah sa mga pinagkaloob sa inyo at, at pagsunod sa Kanya at pagsagawa ng Kanyang mga ipinag-utos. Subalit kakaunti lamang sa aking mga alipin ang mapagpasalamat ng marami sa akin. At si Dawud ay kapamil-, ay kanyang pamilya, ang kap-, si Dawud at kanyang pamilya ay kabilang dito. Ikalima naman na ikalimang ikalimang kapangyarihan ng jinn, kakayahan ng mga jinn na iba't ibang mga uri ng jinn, meron silang kapangyarihan magkatawang tao at mag-, magkatawang mga hayop, katulad ng pusa at aso. Ikaanim, kaya, kaya nilang pumasok sa katawan ng, ang, ng mga tao. Ibig sabihin, ang angkan ni Adam, mga tao ito. Inna syaitana yajri min ibni Adam majrad dam. Ito, ito sa hadith. Sabi ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang syaitan ay tunay na dumadaloy sa mga ugat ng anak ni Adam katulad ng pagdaloy ng dugo. At ikapitong kakayahan nila, kaya nilang sumapi o yung suma-, sumanib sa mga tao. Di ba meron mga tao na sinasaniban ng jinn, sinasabi, sinasabi na, sinasaniban ng mga demonyo, kaya nilang, kaya, kaya ng mga jinn na sumapi sa mga tao. Ano ang dalil? Ito ay nasa Suratul Baqarah. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Yaong mga nakikipagkalakalan sa pamamagitan ng riba, interes o patubuan, hindi sila makakatatayo sa araw ng muling pagkabuhay Mula sa kanilang libingan, kundi katulad ng mga tao na sinaniban ng syaitan. Okay? Oh. Bali, ito po yung dalil na sa Quran na meron pong mga sinasaniban ng mga syayatin. Hmm. Meron mga tao na sinasaniban ng syayatin, yung merong nahihypnotize, nagagayuma, kung ano-ano pa dyan. Yun po, yun po ay kagagawa ng jinn minsan, minsan, hindi naman, minsan na, minsan merong mga ano na natural lang, pero minsan kagagawan din ito ng mga jinn. Okay. So yun po ang mga ang mga kakayahan ng mga jinn. Meron pang mga iba't ibang kaya kakayahan ang mga syayatin, pero sa next time na lang natin anuhin yun. Ito po ay nanggaling po sa aklat na Alamul Jinn wa Shayatin, daigdig ng mga jinn at ng mga demonyo ni Omar al-Ashqar.